Una sa lahat, ano po ba ang current status ngayon ng liver health ng mga Pilipino? Dumarami pa ba at dumarami pa rin ba ang mga nagkakasakit sa atay ngayon?
Yes, ah, tama 'yan ano, Sir Mon, 'no? Ah, very important yung atay, no? Kasi yung ah, liver cancer, ah, third ah, leading cause, no, of ah, mortality, no, amongst Filipinos, no?
Mm.
Tapos ah, ang fatty liver naman, ah, meron tayong estimated na ano, ah, prevalence na thirty percent, no? thirty percent ah, prevalence. So parang mga one-third ng population estimated merong fatty liver. Ah, tapos yung sa hepatitis B naman, ah, one out of ah, ano, seven to eight Filipinos ang um, known to be ano to have ah, hepatitis B. So yung mga liver diseases, no, ah, mataas ang burden ng liver diseases sa ating ah, bansa, no? So mas maganda ang magkaroon ng awareness regarding ah, liver health.
Opo. At kasama sa panawagan po talaga ninyo, Doc, sa mangyayari nga pong World Liver Day tomorrow or this year, eh, magpa-check up. Pero paano po ba malalaman ng isang individual kapag kailangan ng magpa-check up? Kasi usually, pag wala naman nararamdaman ng Pilipino, nako, ba't pa tayo magpa-check up? Mamaya may makita pang mali. Ah, I don't know. Ba- ano po ba yung mga at least warning or parang babala, red flags kung tawagin na, oops, kailangan mo na magpa-check up, kapatid.
Ayun. So unang-una sa lahat yung hepatitis B, no? Kasi yung sa hepatitis B, taas kasi ng prevalence natin, eh, no? Sabihin natin mga around fifteen percent ng Filipinos ah, may hepatitis B. So mataas yun, no? Ah, na, na prevalence, ibig sabihin very endemic talaga sa atin yung hepatitis B. So unang-una sa lahat yung screening, no? Ah, recommended yan that all Filipinos would undergo hepatitis B screening at least once in their lives, no? So, um, pag hin- wala ding screening, ah, o wala tayong ano, wala namang infection, pero wala namang ano, ah, bakuna, no? So kailangan din ng vaccination, no? So to protect yourselves against hepatitis B, no? So yung iba pang mga ah, ginagawa natin ah, na important is yung mga preventive measures, no? So for example, pag-check ng ating ah, atay, no? Simpleng mga blood test lang naman, ah, mga liver function test, no? Na usually um, nagsa-start yan ano, when, when once na nag-enter tayo ng adulthood, no? Ah, pag isang tao ay, for example, around eighteen to twenty years old already, no? Adult ka na, maganda makapag-check, no?
ah, yung mga simpleng liver function tests lang, no, ng mga routine blood test, pati ultrasound ng atay, no? Kasama yun sa pag-check ng ating, ah, liver health.
Mm-mm, mm-mm. Again, dapat po talaga na i-screen, no, at talagang na-check, no, itong mga bahagi po ng ating katawan, lalo na nga po yung atay or liver. Pero in terms of mga senyales, Doc, ano ba? Pag medyo nang, naninilaw ba yung balat? O may mga ganun ba mga klaseng mga at least uh, mga pagbabago sa ating pakiramdam? Ano-ano yung mga certain pagbabago na yun na dapat na, ops, teka, ito, kailangan mo na magpa-screen. Hindi na tama yan. Baka may something na.
Okey. Yun. So yun, so kunyari yung mga may at risk din, for example, usually kasi 'pag nagkakaroon tayo ng sintomas, 'no, yung mga kunyari, ah, yung panin ah, 'yan yung kunyari paninilaw o paninilaw ng mata at balat, 'no, yung tinatawag na jaundice, ah, pagkakaroon ng tubig sa tiyan, ah, yung tinatawag na ascites, 'no, ah, muscle wasting, maliit yung mga, ah, muscles, ah, minsan yung pag, ah, pagkakaroon nung, ah, parang tinatawag na varices o yung mga ugat sa loob ng, ah, lunukan, 'no, tapos pumuputok, tapos nagkakaroon ng pagsuka ng dugo, 'no.
Ano-ano yan? Ano yung mga sintomas? Hmm. Ha?
Ah, mga komplikasyon yun ng ano, ng severe liver disease. Pero pagka gano'n kasi, ibig sabihin baka meron na tayong tinatawag na liver cirrhosis, eh, o malala na, 'di ba?
Malala na.
So, um, mas maganda bago mangyari yung mga gano'ng komplikasyon, ah, magpa-check-up kasi, ah, most of the time talaga, Sir Mon, wala talagang sintomas, eh, 'no?
Wala, wala bang ano, Doc? Ayun. Naku.
Um, walang sintomas, 'no, until na maging severe na.
I was about to ask kung wala bang sintomas na wala bang sintomas na hindi pa hindi pa malala kaagad. <laughs> Kasi yung pagsuka ng dugo, malala na kaagad yun eh.
Oo.
So wala pa lang mga certain sim...
Yes, oo, malala na yun tsaka yung paninilaw ng mata, 'no?
Opo, opo. Pero ayan, Doc, anong edad dapat talaga na nagpapascreen na? Like for example, baka may problema na sa atay, uh, yun nga, baka may hepatitis B. An- anong edad dapat na uh, siguro ugaliin na natin yung annual screening or check-up po for our body or specifically for our liver?
'Yan, yung usually yung mga adults, 'no, once you enter adulthood, 'no, um, kunyari mga, ah, wala ka namang mga ibang sakit, 'no, walang hypertension, walang diabetes, ah, walang obesity, mga ganyan, 'no, or, ah, wala kang mga metabolic na diseases. Usually when you enter adulthood at around twenty-five, 'no, pwede na mag-start na mga regular check-up, 'no, ah, your usual blood test, mga S G P T, S G O T, ultrasound ng liver, 'yan. Tapos, ah, tapos screening also for hepatitis B. And then, um, hindi naman kailangan yearly, no? Um, maybe probably after five, five years, no?
Hmm.
Uh, you have it checked again. Um, pero titingnan natin pagka yung risk mo, no, for developing liver disease, no? Ah, kasi kunwari, diabetic ka, ah, obese ka, no?
Mm-mm.
Meron kang bad cholesterol, ah, ikaw ay manginginom ng alak, no?
Nako. Mm.
Ah, or may family history ka ng liver cirrhosis and liver cancer, no? May mga kamag-anak ka na na nanay, tatay, o, um, mga kapatid na namatay from liver cancer o nagkaroon ng liver cirrhosis, no? So, mas maganda ma-screen agad, no? Ma-check yung liver health mo, pati yung, ah, annual check-up, no? At saka assessment ng doktor kung, ah, ikaw ay, ah, at risk at kailangang ma-check up.
Tama. Again, mga kapatid, binabanggit po ni Doc, walang symptoms, no, na talagang madaling makita at malaman. At kung may maramdaman ka man, medyo papunta na po sa malalang stage ng sakit itong mga maaari ninyong maranasan. So as early as now, yung mga, kung may kaya naman po, no, na makapagpa-check up talaga. Actually, hindi lang kung kaya, dapat magpa-check at magpa-screen para po masiguro natin kung nasa maayos pa bang kondisyon at maresolba, di ba, Doc? Kasi kaya pa po itong ma- masolusyonan, kaya pa itong magamot eventually. Tama ba?
Yes, ah, tamang-tama yan, Sir Mon. Kasi yung prevention is key talaga, no? Tsaka yung early recognition ng ano ng disease kasi ah syempre iisa lang yung atay natin, eh, no?
Iyon.
Ah, kaya pagka yung atay natin nagkatama na at ah, may sira na, eh syempre ang ang pinaka-ultimate solution na lang diyan pagka nagli-liver failure ka na is a liver transplant, no? So alam naman natin na ano yun, ah, malaking oper- operasyon, tapos ah, malaki din ang gastusin.
Tama, tama. Doc, malipat ako, no, sa ibang uh, disease. Although nabanggit mo na rin ito kanina, isa rin kasing na-highlight ang fatty liver disease na balita namin, as you mentioned din kanina, parang tumataas din po ang incidence dito sa Pilipinas. Para po sa kaalaman ng lahat, ano pa itong tinatawag na fatty liver disease? Gaano ba yan kadelikado at paano ba ang gamutan dyan? Or paano lang din nakaka-acquire ng fatty liver disease?
Ayan. So, yan. Yung fatty liver disease kasi is also an emerging ano problem, no? Ah, hindi na lang to problema ng mga ah, Western countries, no? Kasi syempre ah, tayo Philippines, no? We're also develop we're also we also ha- are already adopted a Western diet, no? Tapos yung sedentary lifestyle. So, yung fatty liver, yan yung pagkakaroon ng ah, taba dun sa atay, no? So, pag maraming taba dun sa atay, no? Ah, sabi ko nga, in layman's terms, sinasabi ko sa mga patient ko, ah, hin- yung taba hindi lang sa mga sa bewang, sa hita, or sa ah, braso, no? Makikita mo din yan sa internal organ. So nagkakaroon din yung, yung ating liver. So yung liver mo nagiging chubby din, no?
Mm-hmm.
Kumbaga parang ganun yung pinakasimpleng term. Tapos because of that fat, no, in the liver, it can cause liver inflammation. So mamamaga yung atay. Tapos yung pamamaga na yun, wala tayong nararamdaman, no? Mga most of the time, wala talagang symptoms, no? Pwedeng may konting fatigue, no?
Mm-hmm.
Ah, pero non-specific kasi yun. Tapos, ah, pag may pamamaga, syempre, pag may sugat, may peklat, no? So, over time, you can develop yung tinatawag na liver fibrosis or liver scarring, no? Tapos, naiipon yun, yung fibrosis.
Mm-hmm.
Tapos, pag very severe na yung fibrosis, ano na yun?
Yun na.
Ah, end stage is liver cirrhosis.
Nako. Mahirap mga kapatid, no?
Mm-mm. Ay, tapos to add lang, to add lang, ang isang atay na may liver cirrhosis na liver cirrhosis na, ah, pwedeng tubuan din ng liver cancer.
Dok! O sige po. Nako, hindi po sa nananakot kami pero parang ganun na nga mga kapatid pag hindi kayo nagtin- nag, nagtanda, no? <laughs> Kasi nga, eh, again, prevention is better than cure. Kung may iwasan, iwasan na po natin. Dok, pa- pahabol lang bago natin kayo bitawan. May nagtatanong lang po dito. Yung pag-inom-inom daw ng mga pain reliever, nakaka-apekto rin daw ba yun?
Ay, ah, yung mga gamot, syempre, Sir Mon, no, kailangan, ah, ingat tayo sa mga tinitake natin ng mga gamot, no? Ka, pati din, kunyari, yung mga herbal medications, no, hindi natin masasabi.
Food supplement.
Oo, kasi pag hindi naman yan, ah, aprobado ng doktor, no, ah, pwedeng lahat kasi ng tinitake in natin, no, ah, dumadaan din sa atay, no? Kasi yung liver natin, filter yan, eh, no?
Yes.
The filter of, one of the filters of our body. So, ah, pwedeng makaapekto dun sa atay over time, no? Pwedeng magkaroon ng liver damage. So, ah, yung mga pain reliever, ah, possible, no?
Naku, may mga... Opo.
Kaya kailangan ingat din tayo sa, ah, pag-take ng ano, ng mga ganyang gamot, no? Pati yung kidneys, no?
Opo.
Kasi concern natin lahat yan, eh.
Correct, correct. Sa kidney. Ayan.
So, kasama yan sa chine-check.
Ang dami hong ano, ang dami hong mga nagtatanong bigla dito, Doc. Ayan, si Odessa Saho, pag may bukol po ba sa liver, ano po kayang treatment? Pero tinatanong na lang niya, paano ba makontak daw para at least kung sakali po may mga concerns sila, uh, how to reach, no? Uh, like you, na talagang concern nga po dito sa ganitong usapin. Pero bago din yun, Doc, paalala na lang po, paano ba pangalagaan ang ating liver o atay?
Yan. So, important, pinaka-important sa lahat is a healthy lifestyle and uh, active lifestyle, no? So, that means eating the right food, uh, uh, doing exercise, and uh, avoiding yung mga uh, toxins that can cause liver damage like alcohol intake, no? Uh, and then also to get yourself regular, uh, regularly checked, no, by your physician, and uh, get yourself self-screened for hepatitis B kung wala pa, and um, and uh, yun, uh, basically prevention ang pinaka-importante sa lahat. Tapos, um, kung doon nga, doon sa question ng isa nating uh, tagapakinig, no, uh, uh, kung kailangan nyo ng isang espesyalista, no, like a gastroenterologist, no, ang gastroenterologist or hepatologist ang espesyalista uh, ng digestive diseases na tumitingin sa mga taong may sakit sa atay or nag-evaluate ng ating liver, no. So, uh, punta lang po kayo dun sa website ng ano ng Hepatology Society of the Philippines, no. Uh, yan ang uh, organisasyon ng mga doktor, uh, ng mga gastroenterologists at hepatologists. Nandun po yung aming directory ng lahat ng gastroenterologists and uh, um, hepatologists throughout the entire Philippines. Tapos nandun din po kung saan sila located.
Opo. Ayun. Madaling makita at madaling makakonect mga kapatid ha. Maraming salamat po muli, uh, Doctor Angelo Lozada.